Hi guys! Welcome back to my channel. So alam naman natin naging commentator itong si Alyssa dalawang araw sa U A A P Season eighty-six at makikita natin na parang mas pinagkakaguluhan pa at dinumog itong si Alyssa Valdez na mga estudyanteng ng iba't ibang school. At ito na nga nakikita natin na grabe makasigaw ang mga fans kay Alyssa Valdez. O di ba? Grabe mga estudyante, parang parang maglalaro si Alyssa sa kilig at sigaw nila kay Alyssa Valdez. Kahit commentator lang itong si Alyssa Valdez, talagang grabe yung paghanga ng mga estudyante sa kanya. Kilalang kilala talaga si Alyssa kahit ang naglalaro ay U P, La Salle at hindi yung Ateneo ay talagang fans pa din sila ni Alyssa Valdez. O, di ba? Iba talaga ang ating phenom. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.